Hi guys! Magluto tayo ng tanghalian. Ito, maggulay tayo. Masarap to. Maggulay tayo, guys. Para may ano, pang-ulam. Kasi masisira na ito eh. Kailangan lutuin na. Sayang. Kaya inalisan ko na ng balat kasi yung balat niya eh, iba na yung kulay at saka yung marami ng itim-itim. Kaya inanuhan ko na lang. Yan, pabilog-pabilog lang. Hindi masyado manipis. Yan. Lagyan natin sili para mahanghang-hanghang. Yan. Oh. So guys, gumamit tayo ng olive oil kasi maganda ito para sa atin. So mainit na, ilagyan natin yung bawang. Mainit na? Ay, hindi pa. Hindi pa mainit masyado. So, okay lang yan. So yan, ilagay natin yung sibuyas. So yan, ilalagay na natin yung gulay at saka sili. So, yan, ilalagay na yan. Lagyan natin Maggi cube saka paminta. So guys, lagyan ko ng dilis para may lasa konti. Actually, bawal yan, pero hindi naman ako lagi kumakain. Pampalasa lang ito konti. Ayan po ang ating lunch. Sarap yan. Kain po tayo.